Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Bonifacio at one six zero.
Hmm.
Kawawa nga ba si Andres Bonifacio kahit sa buhay at maging sa paggunita ng kanyang kaarawan na inurong kamakailan lang sa ngalan ng magiging praktikalan lang? Kawawang Boni, sabi nila di gaya raw ni Rizal na maraming post sa iba't ibang mga pictures. Si Bonifacio, isa lang ang tunay na larawan na meron tayo. At ito pa yung picture niya nung kasal niya. Yan. Yung iba nakikita natin ay puro produkto na lang ng mga imahinasyon ng mga artists. Mula sa mga paintings ni Botong Francisco hanggang sa mga sculpture ni Guillermo Tolentino. Etong isa naman sa pelikula, hawig ba? Yan, yan. Yan si Bonifacio bago nagkabigote at naging senador. Sa labing walong holidays sa isang taon na meron ng Pilipinas, sa tatlong pangalan lang ang may dedicated na petsa sa kanilang alaala. Pero hindi laging gano'n, ha? Kung ang December thirty is all about Rizal, na solo celebration kumbaga, aba yung kay Bonifacio dati ay sinabay din sa pag-alala sa lahat ng mga Filipino heroes. Isang bagay na ginawa pa rin kahit na noong Oktubre nineteen thirty-one ay sinabatas na isang hiwalay na petsa, ang huling Sunday na Agosto, bilang National Heroes Day. Panahon naman ng mga Hapon, opisyal na nilipat sa November thirty ang Araw ng Mga Bayani hanggang taong nineteen fifty-two ay isang administrative order ni Pres- Presidente Elpidio Quirino ang naghiwalay sa dalawang petsa ng pagdiriwang at binalik na lang ang solo spotlight ng huling araw ng Nobyembre kay Bonifacio, kay Kawawang Boni. Buti na lang paminsan-minsan pag birthday niya sa monumento sa Caloocan, nagtatalumpati ang presidente. Pero pag may bisitang foreign dignitary, sa Luneta kay Rizal dinadala. Pag may photobomber sa likod ni Rizal, mag, parang magre-revolusyon ang mga woke na sambayanan. Si Rizal sa Luneta, gwardyado ng mga marinong hindi gu-, pwedeng gumalaw, umulan man o umaraw. Habang si Boni ang mga nakapaligid, mga taong grasa, pulubi, minsan may aso, at sa kanya mga dambana, once upon a time, meron pang mayor ng Maynila na, na naka-jackpot ng mina.
Meron din dito?
Ayun, napakan ko na nga eh.
Oo.
Oo. Sino swerte? Yayaman. O,
Saan po? Pakiti, patingin nga po.
ayan, nadali ko eh.
Pero may isang mas gwapo pa sa naturang Yorme. At yan ay ang kanyang balae. Isang tunay ng mandirigma ng pag-ibig at sa One News ninyo siya nakikita at nadidinig. Happy birthday sa dating boyfriend ni Angela. Diego Castro ang pangalan niya. Yan. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Ano regalo mo sa kanya, Angela?
Aba, may pa-tribute ka ha? <laughs>
Ano regalo mo?
Secret. <laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Secret.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.